Naghahanap ba kayo ng private resort na malapit lang dito sa Metro Manila? At ang sleeping capacity nga nito ay umaabot ng 30 pax. Grabe, ang daming tulugan dito. Kaarawan nga pala ni Papa neto, kaya nagbook kami dito sa Sky Glass na located sa Block 10, Lot 45, Phase 2, Congressville Subdivision, Barangay Manggahan, Rodriguez, Rizal. Ito nga pala ang kanilang rates. Monday to Thursday, 4,500 sa day tour, 8 a.m. to 5 p.m. 5,000 sa overnight, 8 p.m. to 6 a.m. At 8,500 sa full stay, 9 a.m. to 6 a.m. or 8 p.m. to 5 p.m. Kapag Friday to Sunday at holidays naman, ang rates nila ay 5,000 sa day tour, 8 a.m. to 5 p.m. 5,500 sa overnight, 8 p.m. to 6 a.m. At 9,500 sa full stay, 9 a.m. to 6 a.m. or 8 p.m. to 5 p.m. Kapag sumobra naman kayo sa 5 pax, additional 250 pesos per head, 180 pesos per head sa 10 years old and below. Sa 3 years old and below naman ay libre na. Sa reservation fee naman nila, 2,000 for day tour and overnight, 4,000 naman sa 22 hours. Meron sila ditong private pool with kiddie pool, videoke until 10 p.m. only, fully air conditioned, 10 queen size bunk beds, 2 bathrooms, griller, gas stove, microwave oven, kettle, rice cooker, cookwares, wifi, smart TV with Netflix. Meron din silang Bluetooth speaker, refrigerator, drinking water, at may parking. Meron din silang poolan dito. Nga pala guys, no pets allowed ha. Kaya sa mga naghahanap dyan ng private resort na malapit lang din dito sa Metro Manila o sa mga taga Rodriguez Rizal dyan, eh mag-book na kayo dito sa Sky Glass. Nasa search din siya sa Google Map at ito nga pala ang kanilang FB page. O kaya kontakin nyo na lang sila sa number na to sa mga gustong mag-book. Naghanda na nga pala kami dito ng aming kakainin at ang lulutuin nga namin dito ay yung product ng Bounty Fresh. Yung chicken pala nila ay raised with no antibiotics ever. No antibiotics siya guys, kaya healthy tong product nila. Dito nga guys, eh nagluluto na pala si Papa ng aming kakainin ngayon tanghali, no. Nagluto nga pala siya dito ng chicken curry at sunog na ano nga bang tawag doon? Sunog na longganisa. Tapos nagluto rin pala dito yung kapatid ko ng product ng Bounty Fresh. At ayan na nga guys, luto na pala yung mga kakainin namin, no. Kaya tamang sandok na ang mga ipis. Tapos ito, tamang food trip na ako dito. Okay itong niluto ni Papa, sarap ah. Buti yung longganisa, hindi lasang sunog. <laughs> Ang chicken curry ni Papa. Yun. First bite, first bite. First bite din, first bite din. <laughs> First bite, be, first bite, be. Yun. Papa, kain na, Papa. Birthday niya na, luto pa niya. <laughs> You know. Tuyo! May balon po. Hindi talaga dala dyan, sinurprise niya si Papa. Walang bulletproof. Hey! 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 Pisco Pies!
Pag bumababa na yung nadarama, lamig ng aking aura, hindi nawawala. Okay na okay mag-celebrate dito guys sa mga events nyo sa buhay. Napakaganda dito sa may Sky Glass guys, oh, kitang-kita yung mga bundok. At perfect na perfect talaga dito pang picture-picture. Kaya mag-book na rin kayo dito sa Sky Glass. Kinagabihan nga guys, eh nagluto na pala sila dito ng aming kakainin, no. At dito nga eh nag-iihaw na pala si Papa dito ng liempo at manok. Tapos nilabas na rin ni Papa itong Black Label, oh, yun oh. Hindi pa nga nakakakain, talagang shot agad eh oh.
Ayos!
After ni Papa, pinaikot na nga niya dito yung tagay, no? Kaya tamang shot na naman ng mga ipis.
Uminom ka, kami lang.
Binabaan yung tagay.
<laughs> Ay, ang daya, ang taas ko. Ang daya mo naman eh. Sa amin ang taas eh.
Kaya hindi na makahawak ng kamera eh.
Woo! Yummy!
Sa'yo ibibigay.
Ten, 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 ten. Happy birthday, Papa! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Wait! Uy! Big boy na! <laughs> At ayun na nga guys, luto na pala yung mga kakainin namin ngayong gabi, no? So tara, food trip na tayo.
Sir?
Uy!
Sir?
Ay, pasok, pasok, pasok!
Kumpadre!
Kumpadre!
Kamusta?
Nakarating ka.
Okay lang eh. Ang haba ng biyahe ko, 3 hours.
Oh, kumpadre!
Kumpadre.
Oh, 3 hours! 3 hours!
3 hours.
Yun, mainit na! May dalawang kalabaw na eh! So ayun na nga guys, no, tapos na yung bonding namin, kaya matutulog na kami. So hanggang dito na lang ah, bye bye!
Sa bakanteng lote, bawal din.